Bakit ang mga millennials kailangan nila ng life insurance? Number 1, dahil mas affordable ang life insurance kung ikaw ay mas bata at healthy. Ang cost ng life insurance ay nagdedepende sa risk. At ang mga healthy millennial ay nako-consider na mababa ang risk ng mga life insurance company. Kaya ibig sabihin, mas mura or mas affordable ang kanilang life insurance. Number 2, may mga taong nakadepende sa'yo. Hindi ibig sabihin na wala kang anak ngayon or wala kang planong magkaanak sa future ay hindi mo na kailangan ng life insurance. Dahil may mga tao pa rin na nakadepende sa'yo. Number 3, mahal ang mga funeral expense. Hindi ibig sabihin na wala kang anak or wala kang mga utang, hindi mo na kailangan ng life insurance. Dahil ano man ang mangyari sa'yo, meron pa ring tao na gagastos para sa pagpapalibing mo. Ang tanong, anong gusto mo? Mamroblema pa ang family mo sa pagpapalibing sa'yo? Or merong life insurance na sasagot para sa pagpapalibing sa'yo? Number 5, ayaw mo naman siguro na lumubog sa utang ang pamilya mo. Let's say for example, bagong kasal ka. Then bumili kayo ng bahay ng iyong asawa. Then suddenly, bigla kang namatay. So ibig sabihin, yung asawa mo na lang ang magpapatuloy sa pagpapabayad ng bahay na binili ninyo. Ibig sabihin, ang pagbili ng enough life insurance ay makakatulong na kahit anong mangyari sa future ay hindi malulubog sa utang or hindi kawawa yung pamilyang maiiwanan mo. So bottom line, ang pagkuha ng life insurance, hindi lang ito para sa'yo, para na rin sa mga taong nakadepende sa'yo. Kaya kung kailangan mo ng exact proposal, email mo lang ako dito para mapag-usapan natin at mapaghandaan natin ang iyong financial future. Ask Coach Ivy para sa iba pang benefits ng life insurance.